Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For our today's video, ipapakita ko po sa inyo ang mga alaga kong isda. Ayan. So guys, ayan. Um, papakita ko sa inyo yung uh, na-set up ko na aquarium and yung mga alaga ko na isda. Uh, sa mga hindi po nakakaalam, ayan, na uh, mahilig po talaga ako mag-alaga ng mga aquarium fish. Before, meron akong anim na aquarium. So ngayon medyo nabawasan kasi hindi na natin masyadong ma- ma-maintain dahil sa sobrang busy sa work and busy na, kaya medyo nabawasan. Uh, so ngayon, ang aquarium ko na lang na may laman na isda is uh, one, two, three, four. Apat na lang siya guys. So guys, kung mapapansin nyo sa mga previous video ko is meron tayong arwana dito sa uh, dito sa likod ko guys. So uh, ngayon is wala na siya. Uh, <laughs> ibig sabihin is tumalon kasi siya guys, tumalon siya. So pagdating ko galing work, nakita ko na lang siya na matigas na dito sa floor. Kasi yung mga ganyang uh, uh, isda kasi is pagka halimbawa may kahit konting uh, butas dito, talagang lumulusot sila, tumatalon. So kaila, kaya yan may takip dito. Kaya lang nung time na yun siguro medyo malaki yung uwang kaya nakalusot siya. So yun. Sayang, ang laki pa naman na nun guys. So kaya yan, nag-iisa na lang tong ating uh, si janitorfish na lang yung natira. Ayan, siya na lang yung matibay dyan. Ayan. Kailangan meron rin kayo niyan sa tangke ninyo para may kasama ang inyong mga isda. <laughs> So ayan. Tayo po ay mag-i-start na. Papakita ko na sa inyo ang ating bagong setup na aquarium. So ayan, see you guys. Gusto nyo ba ng mani guys? So, tadan! May tadan. So guys, ito po ang ating bagong setup na aquarium. So ayan guys, um, ito palang ano niyan, uh, mga accessories niya is nandyan na yan. Like itong ano, driftwood na yan. So, nandyan na yan before. Uh, ang bago lang dyan is itong uh, halaman na binili natin sa souk, which is fifteen riyals lang guys. So, mabibili nyo yan sa souk. And guys, nga pala, kung gusto ninyong bumili doon ng isda, ang ma-advise ko is huwag kayong pupunta ng weekend kasi medyo may kamahalan po yan dahil diyan po is maraming tao yung ganyang araw kaya medyo tinataasan nila yung price. So guys, ayan, yung mga halaman na yan is mabibili ninyo ng fifteen Qatar riyals. And ito naman guys, itong klase ng halaman na yan is mga nasa around ten riyals lang yan. So Napakadaling dumami niyan guys, ito, itong ganitong klaseng halaman. Kaya kapag ka, halimbawang uh, meron kayong isang string niyan, dadami yan. Sobrang bilis lang dumami niyan guys. So ito ang ating alaga guys. Um, ito matagal na to sa akin, itong maliit na to. Hindi ko alam yung exact name niya. Pero tawag ko sa kanya is robot. <laughs> Kasi mukha siyang robot. Yung style niya ba, parang kakaiba. Ayan. So matagal na yan siya sa akin. Um, and itong ating isang alaga guys, si Gurami. Yan, si Gurami. Dati dalawa yan sila. Ngayon isa na lang siya kasi namatay yung kanyang kasama. Ayan guys, tumatagal din yung buhay niyan. And ito guys, ito naman, yung neon na yan. Actually, ang dami namin binili niyan nung, yung sa souk. Uh, I think mga nasa anim sila. Anim yung neon na yan, kaya lang guys, ang hirap nila, pat, ang hirap nilang alagaan sa totoo lang. Talagang ang dali lang nilang mamatay kapag halimbawa lang na hindi maayos yung um, hindi maayos yung tubig. Kung, kung madumi yung tubig, madali silang mamatay. Kaya everyday ang lola mo nag-iis-is dyan. So ayan, dalawa na lang sila natira. Si blue at saka si ano, si color green yan. Dalawa na lang silang natira niyan. Dati nasa anim yan sila. Ayun si green. And ito guys, itong dalawa na to, nako, madami din yan sila. Eh, dalawa na lang yung natira ngayon. Kasi mahirap din sila talagang uh, alagaan. Pero ito, tumagal tong dalawa na to, matagal na to sa akin. Kapag ka nasana yung katawan nila dun sa tubig yan at tumagal sila, tatagal at tatagal talaga sila. Pero kung hindi maayos yung ano, pag-maintain mo, talagang ma mamamatayan ka ng isda. So yan ang ating bagong setup na aquarium guys. And nga pala guys, ito, itong yung may bubbles bubbles na yan guys. Ayan, mabibili nyo din yan sa souk guys. So kailangan nyo lang ng ganito, ano bang tawag dito? Bibili lang kayo ng ganyan, parang pang pump. Tapos may hangin na lalabas dyan. I think nasa twenty, around twenty-five, ganun yung price niya. Tapos iba pa yung price ng hose. And iba pa yung price ng bubbles yan. Yung parang, ayan, nakikita nyo ba yung parang bilog na yan? Ayan, iba yan. Maybe five reals lang yata yan guys. So, sobrang uh, ganda niya tingnan kasi, 'di ba, ayan oh, relaxing kapag may bubbles, bubbles. And guys, nga pala, itong uh, buhangin na yan, nasa ten reals lang yan guys. Yan na yun lahat, ten reals lang yan. O, diba? Ayan siya guys. Sobrang relaxing. Alam mo yung after mong pag-uwi mo galing sa work, 'di ba nakaka-relax? Parang bago ako kumain na talaga nakatitig na lang ako dyan. Ayan, medyo na, <laughs> na disalign na tong ating grass. Matagal na yung grass na yan. Hindi ko alam kasi ano yung mga tawag sa mga halaman sa totoo lang. Pero pagka nagandahan ako, binibili ko na lang.
So, ito, yan ang ating bago setup na aquarium. Ayan. And guys, nga pala, nakalimutan ko palang banggitin. Meron pala, bakit ko ba nakalimutan? Ayan, may mga alaga tayong mga shrimp. Nakikita nyo ba yon guys? Ang ating mga shrimp. Yan, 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 yan. Nagbe-blurred. So, ito, ito na lang. Ayan. Ayan ang ating mga shrimp na alaga, guys. So, matagal ko na ring alaga yung mga yan. And syempre, hindi papahuli si janitorfish. Ayan yung ating janitorfish. So, kung bibili kayo niyan, pag maliit na sa mga fifteen or ten riyals lang yan. Madaling lumaki yan. Kahit hindi kumain, talagang tatagal sila. So, bukod sa mga isda, may shrimp din tayo, guys. Ayan ang ating mga shrimp. Uh, may iba-ibang kulay yan, guys. May green, may red shrimp, and merong, alam niyo yung walang kulay na shrimp, ayan, ghost shrimp ang tawag sa kanila. <laughs> Kailan ko lang din nalaman. So, dati tawag ko sa kanila is transparent. So, ngayon, may pangalan na pala. May pangalan pala, iba-iba pala yung mga shrimp na yan. Depende sa kulay, ayan. So, merong cherry shrimp, merong ghost shrimp, and hindi ko na alam. Basta merong may mga, may yellow shrimp nga ako eh. Hindi ko alam yung exact name. Basta yellow shrimp lang yung tawag ko. So, ayan. Pati yung mga halaman, may mga iba-ibang names din yan, guys. Kaya lang, hindi ko masaulo sa dami. So, ayan ang ating, uh, ang ating aquarium. Okay, guys. So, um, about sa ano naman, pag-maintain ng kalinisan, <clears throat> kung gusto niyo ng ganyang ka-clear na water is, um, ayan, kung gusto niyo ng ganyang ka-clear na water, guys, um, kailangan meron kayong, ayan, water saver. So, ito kasi guys, ano siya, uh, pang-protect siya sa tubig. Ayan, ayan, nakalagay fungi and parasite stop. Kasi guys, di ba kung, syempre lang naman mineral water lagay natin dyan, di ba? Hindi naman. <laughs> Tubig natin dyan guys is tap water yan. Talagang direct yan galing sa gripo. So, kailangan meron kayo nito guys. Siguro mga isang cup na ganito yung ilalagay ninyo sa ganitong kalaking tank. And wag ninyong direct na ilalagay guys ha. Ilalagay nyo siya sa separate na lagayan, imimix ninyo, tsaka nyo siya i-ano dito, ibubuhos sa tangke ninyo. So, meron tayo niyang water saver. Ayan, mabibili nyo to guys ng nasa twenty siguro guys. Ayan, nasa twenty riyals lang yung ganito. Ah, diba? Ang ano no, ang dami pala no, hindi pala basta-basta mag uh, mag-aquarium. Marami siyang mga anik-anik na kailangan mong bilhin. Oo, madami guys. May mga accessories pa nga yan guys. Yung mga, yung mga design-design na parang bahay. Bakit real plants yung napili ko guys? Actually, kung gusto nyo, may mabibili naman kayo ng mga fake plants. Ayan. Pero, dati meron ako nun actually. May mga fake plants ako nilalagay. Kaya lang guys, ah, sa fake plants kasi, an, ano, ang dali niyang dumumi. Nagkakaroon siya kaagad ng lumot. So, linis ako ng linis. Kaya, pi-, pinili ko itong real plants na lang kasi madali rin naman siyang dumami and at the same time, ah, may oxygen siya na tumutulong sa fish natin para, para maging happy sila. <laughs> Totoo naman guys, di ba syempre kapag maraming puno, parang tayo lang yan mga tao, di ba gusto natin yung totoong puno kaysa yung peke na puno. Walang ano yun, walang benefits. Ano lang siya, for decoration lang. So, syempre, yung mga fish natin, happy yan sila kapag may mga real plants. So, yan. And then guys, ito nga pala yung ating, ah, pagkain. Ito nga pala yung pinapakain natin sa kanila guys. Staple, ayan. Bibili nyo siya ng thirty-five Qatar riyals. Ayan, ang ating staple. Nature diet. Wow, may ganito. Ipa-diet-diet pala. So, pakainin natin sila, baby. Pakainin na natin sila kasi gutom na sila. So, yan guys. And nga pala guys, kung magpapakain kayo, huwag madami guys kasi matitegi ang ating mga fish kapag ka madami masyado. Kasi yung bat-, bituka nila, maliit lang kaya hindi dapat madami. So, kasi iniwasan din natin yung kapag ka madami kang nilagay na pagkain, dudumi ka agad yung ating aquarium. Maiiwan lang yan, hindi naman nila kakainin lahat. So, magkakalumot-lumot lang yung aquarium natin. Okay. Ayan guys. So, yan. Kumakain na sila. Nag-e-enjoy na sila. <laughs> And guys nga pala, tingnan niyo yung, um, ginawa kong D I Y na pang panungkit. D I Y. Ayan, panungkit ng halimbawa may dumi-dumi. Ayan. O, diba? Goma lang. <laughs> O, very, ano yan, very natural lang yan. Very creative yung gawa natin, diba? Eh, bakit ba? O, and, o, toothbrush. <laughs> O, toothbrush yan. Yung mga pinaglumang toothbrush, okay na yan. Kasi meron din naman akong mga binili sa souk na panglinis, kaya lang malaki. Malaki siya masyado, yung pang-scrub. Eh, maliit lang yung aquarium ko, kaya okay na tong ganitong toothbrush. So, since maliit kasi yung toothbrush, nababasa yung kamay ko, kaya ginawa ko yan, chopstick. So, ganyan, chopstick siya guys. Tapos, nilagyan ko siya ng, ng sa dulo na, ano, kutsara, ayan. So, yan.
Yan. So, ganyan. Ganyan yan guys. So, lilinis-linis tayo ng ganyan every day. Every day yan guys ha. Kasi nga, kapag hindi mo yan nilinis, yung salamin, uh, mahihirapan ka kapag ka nagkaroon na yan ng mga lumot-lumot, mahirap nang tanggalin. O diba, di, ayan yung gamit niyan guys, kaya nilagyan ko ng chopstick. Ayan, so kaya yan may chopstick guys, kasi para hindi mababasa yung kamay. Diba kapag ka kasi yung toothbrush lang, mababasa yung kamay ko eh. Ayokong maghugas-hugas palagi ng ano, yung kamay natin lagi nababasa. O diba? Ayan. So, ayan lang guys. Tapos pangtanggal ng mga, sa kabilang side naman is pangtanggal ng mga dumi-dumi. Asan ba yun? Katulad nito. Ayan, minsan yung mga dumi nila. So, yan, tatanggalin. Gamit lang ng kutsara. O, diba? Tinanggal ko lang yung duming lumulutang. Kaya, malaking gamit sa akin tong gawa ko na to. And yan guys, um, so yan guys, nakita nyo na po yung bagong setup ko na aquarium. Um, ayun yung, yung shrimp ko na green, papakita ko sa inyo, wait lang. Yun, green na, ayan, nakikita nyo ba yun guys, yung naglalakad na yun. Ayun siya, oh. Busy siya. <laughs> So yan, isa yan sa favorite ko guys, yung shrimp na yan. Kasi tingnan nyo naman yung ano niya, oh, yung body niya may lining na yellow. So, yan. That's one of my favorite shrimp. Kaso nag-iisa na lang siya. Dati madami yan sila. Okay, so yan guys. Nakita nyo na yung ating bagong setup na aquarium. Papakita ko naman sa inyo yung isa pa. Yes, may isa pa po. Kung may bago, may lumang aquarium. <laughs> So, ito na siya guys. Ayan. Ito ang ating lumang aquarium. <laughs> O, ayan guys. So, ito yung ating pangalawang aquarium. So, kung yung uh, bago is, ang buhangin niya is yung ano, bato-bato, ito, ano talaga siya, soil, ayan. So, pang, ano talaga yan, pang halaman talaga yan, guys. Yung mga halaman niya naman dito is, tinusok-tusok ko lang yan. Kasi madali naman talagang dumami. Galing din yan sa ating, uh, yung ibang halaman dyan galing sa bago nating aquarium. Katulad niyan, yung string na yan, yan. Itinusok ko lang yan dyan, tapos tutubo na yan ng madami. Ito naman guys, yung ating uh, mga bagong biling isda sa, sa soup. And ayan, may driftwood, and may mga bato-bato yan dyan. Matagal na yung bato na yan dyan guys.
Before, puro shrimp yan. Kaya lang, uh, namamatay yung mga shrimp kasi tumatalon. And ito guys, nung nabili ko tong aquarium na to, nandito na to kasama na yung ilaw na yan. Pero kapag nasira yung ilaw ninyo, nasa around thirty riyals yan and above yung ilaw na ganito. So, ayan ang ating pangalawang aquarium. Ayan. Ito matagal, tumatagal ang buhay niyan guys. Kaya, ano yan, advisable yan kung gusto ninyo ng pangmatagalan na pang-decor sa inyong aqu- aquarium. Ayan, yan yung bili ninyo. Or yung molly, yan. Molly, guppy, ayan, matagal, pangmatagalan talaga. At saka, di ba guys, tingnan nyo, ang ganda niya, oh. Nagre-reflect yung green niya. Yung green tsaka itong isa, cute din to eh. Parang bumabagay siya dun sa mga halaman, yung katawan niya na green, yellow green yan. Kaya ko siya na nagustuhan. So, di ba guys, ayan ang ating pangalawang aquarium. Ayan. So guys, nakita nyo na yung ating pangalawang aquarium. Uh, next naman natin ngayon ay ang ating, ito yung isa sa favorite ko. Actually, uh, bata pa ito. Maliit pa lang siya. Ganyan lang, ganyan lang kaliit dati. So, maliit lang yan before. Papakita ko sa inyo yung video kung gaano siya kaliit before. Ito po. Ayan guys. So, yung um, pangalan nito ay flowerhorn. So, itong flowerhorn natin na to guys, maliit pa lang nasa akin na yan. Binili ko yan sa online. Yan. Binili ko siya sa online na I think nasa fifteen riyals or twenty riyals lang guys. So, kaya baby, baby pa lang siya nasa akin. So, ako ang totoo niyang ina. <laughs> So guys, ito, ito na siya. Papakita ko na sa inyo kung gaano na siya kalaki ngayon. Ayan na po siya. Hi! How are you? Say hi! Guys, uh, sorry at medyo marumi po. <laughs> Hindi ko masyadong na-is-is. Hindi ko nalinis ngayon yung aquarium ko. At tanggalin natin yung ilaw para mas makita ninyo yung ganda niya. Ayan, ayan po siya ngayon guys. So, ito ang ating flowerhorn. Ganyan na siya kalaki ngayon. Mag-hi ka sa kanila. Hello! <laughs> So, di ba guys, ayan na siya ngayon. Laki-laki na niya, di ba? So, dati yan, maliit lang siya before. Ngayon, lumaki na siya, napalaki ko na siya. And, uh, I think this one is male, kung hindi ako nagkakamali. Kasi hindi masyadong lumalaki yung uh, ulo niya eh. Ah, pag male pala, hindi malaki yung ulo. <laughs> So, pag girl, malaki yung ulo. Ayan, sa, ano, sa flowerhorn, yun yung pagkakaano ko, yun yung pagkakaalam ko. Basta pag male, medyo hindi lumalaki yung, uh, yung ulo niya. Pagka female, yung, yung nakikita niyo parang balon talaga yung ulo. Yun yung ano niya. Female siya.
Hindi ako sure doon. Pero yun yung nabasa ko. So, yan guys. Ayan ang ating flowerhorn. Kung makikita ninyo guys, yung katawan niya, oh. Yan, yung body niya is parang, alam mo yung may ano, yung parang may mga letter ng, kaya nga sabi nila, swerte daw to guys eh. Kasi parang, parang may letter siya na, ito oh, dito sa, sa body niya guys, parang may pa-Chinese, Chinese yung style niya. Ito po yung ating alagang flowerhorn guys. So, um, very satisfying guys kasi 'di ba from ano pa lang, baby flowerhorn, tapos ngayon makikita mo is malaki na siya, kaya nakakatuwa lang. Kaya sobrang love na love ko yung ating flowerhorn na yan. So guys, uh, sa pagpapakain nga pala is ganyan lang siya dapat. Kasi konti lang, pakainin natin yung luma nating aquarium. Ayan. Ganyan lang guys, huwag mong dadamihan kasi kapag madami, dudumi agad yung aquarium mo. O, diba? Hindi pa nila nakita. Uy, andun na yung pagkain nyo. Kumain na kayo mga isda. Kain na. Ngayon, pinapakain kayo nyo kumain. Huwag kayong puro gala. Kumain na. O, diba nakita na nila yung pagkain. Ganyan, yan. Enjoy na sila niyan, oh. Sobrang enjoy na yan sila. So guys, papakainin na natin ngayon ang ating flowerhorn. Ganyan karami yung kanyang pagkain guys. So, mag-isa lang naman siya kaya hindi niya kailangan ng masyadong madaming pagkain. So guys, ayan po, dyan na po nagtatapos ang ating video. Sana po nagustuhan ninyo ang ating munting uh, video. Ayan guys, so sa mga nagpaplano pong mag-aquarium, um, ang masasabi ko lang, make sure na hilig nyo siya. Hindi siya yung basta-basta guys na uh, parang decor lang sa bahay. Hindi. Kasi uh, kailangan din nila syempre ng love, love. Oo, yun. Uh, attention and kailangan is um, hilig mo. Hilig mo, yun yung importante. Kasi kung hindi mo siya hilig, kawawa naman yung mga isda. Uh, bibilin mo tapos mamatayan, tapos bibili ka ulit. Hindi sila basta lang ano eh. Para sa akin, hindi sila basta lang pang decor sa bahay. So, para sa akin kasi, part sila ng family. Part sila ng family and part sila ng everyday life ko. Kasi para sa akin is um, malaking tulong uh, in a sense na, alam mo yung kapag stre- stress, eh, stress, pagka nai-stress ka, pag nai-stress ka galing sa trabaho or halimbawang pagod ka, sila yung ano ko, parang stress reliever. Ayan, sila yung stress reliever ko and sobrang Um, nawawala yung pagod ko kapag uh, tititig lang ako sa aquarium ko. And kapag uh, makikita ko sila na yung lumalangoy and napaka-calm, alam mo yun, parang nawawala bigla, parang alam mo yun, nawawala lahat ng problema mo. Ayan, totoo yun guys. So, so yun, nawawala yung mga stress and yung mga iniisip mo pangsamantala kapag halimbawang uh, may iniisip ka, titig ka lang dyan sa aquarium mo, yung attention mo kasi mababaling sa kanila. And yun, mo, makakalimutan mo yung mga iniisip mo na mga problema. So yan guys. And uh, kung mag-aquarium kayo guys, uh, dapat piliin ninyo kung ano yung isda na bibilhin ninyo. Yung mag-search na lang kayo yan. Yun yung pinaka number one. So kung, kung plano nyo mag-aquarium, mag-search kayo, mag-research kayo. Ako yun yung ginawa ko guys eh. Nag-research ako kung paano ba sila alagaan. Bak nung namamatayan ako ng isda, ni-research ko, ba't ako namamatayan ng isda? Ano yung mga cause um, para ma-avoid natin and uh, ano ba yung mga dapat na gawin para palaging ma-maintain yung malinis na tubig sa aquarium. Ayan, mga accessories na dapat bilhin yan. Kailangan i-research ninyo. Hindi basta-basta guys. Promise, hindi talaga siya basta-basta. Hindi siya madali. Pero kapag nagamay nyo na guys, ayan, tuloy-tuloy na. Katulad ko, nagamay ko na kasi nga ang dami kong failure before. Ayan yung bibili ako ng, ay nagaganda na ako, bibilin ko. Tapos yung pala, hindi pala siya pang ano, kailangan pala mayroon siyang heater, ganyan. Mamamatay lang siya. Sobrang na-upset ako pag namamatayan ako ng isda. Kaya talagang ngayon, araw-araw ko na talagang nililinis para healthy yung mga isda. So ayan guys, kasi nga 'di ba kapag ka-love mo, dapat alagaan mo, hindi mo siya dapat yung i-abandon lang na or pang decor lang, hindi ganon. Ah, taray. Merong hugot. So guys, ayan, bago tayo lumalim, ayan, magpapaalam na ako. Ito po si Myla po. Thank you so much sa panonood ninyo. Please like and subscribe. Bye-bye.